Oh, super ulan guys. Oh, ito. Dito kami ngayon sa Balay Banahaw. Kaya lang super ulan. Kasama ko yung mga guest, mga galing sa ibang bansa. Ayan. Tiyempo naman yung aming uh, yung vacation ng aking mga guest. Uh, nandito ngayon sa Lucban, eh, sobrang ulan. Ah, ang daming, ano bang tawag dyan? Luggage. Oh, so, puro pasalubong yata yan ah. So ito yung aking mga bisita at uh, chinikin ko dito sa Balay Banahaw, dito sa Lucban. Uh, medyo wrong timing kasi sobrang ulan ngayon dito guys. Ang ating uh, guest, nauna na sa atin. Super dulas, super ulan. Panahon po dito talaga sa Lucban eh ganito, unexpected. Talagang La Niña, El Niño na sa ibang lugar sa Pilipinas, pero dito po sa Lucban eh sobrang ulan. Pagdating na pagdating nyo dito, mayroong kape agad. Oh. Yes, welcome to my farm.
Casa Mila.
Uh, very accommodating yung uh, kanilang uh, staff dito.
Yeah.
Kumusta naman yung aking farm? Hi, hello. Welcome to my house. <laughs> Very accommodating talaga yung uh, staff dito sa ano, sa resort.
One night.
Slowly, slowly, baka madapa.
One. Can you give one one night?
Matutulog talaga.
Only one night in Okada.
thirty pala kuya, ang dami.
Ang
Ano yun?
oh.
Oh, me. four thirty, Akaya. Eto.
Ang ano?
four thirty pa.
Ang Acacia.
Kasha. Laki.
Oh.
Tignan mo. Picture ano mama.
Dito mo nila papuntahin sila.
Si Lian, ano?
Wow.
Ay kuya, i-forward mo nga yan.
So ito po yung ano, yung kanilang uh, room. So ito yung aking mga kasamang mga kapatid ko guys. Bayaw. Bali na dito kami sa Balay Banahaw ngayon. Kakaroon kami ng family picture.
Yung tawag dito? Yung background.
Wow!
You know?
Oh.
You know?
Napaka-sweet naman talaga ng mag-asawa oh. Oh. Ayun oh.
Ayan. Uh,
Parang si Sharon tsaka si Gabi ah. Oh. Maraming kumukuha sa kanila oh. Ayan oh. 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 <laughs> Talagang
Bilang! One, two, three.
Oh.
Hindi, napakasweet ng tingin ni ate. Kayo, magtinginan muna kayo. Ayan, dalawa.
Oh.
Ayan.
Bali kami lang yung tao dito, kami lang yung guest kasi isang family, good for one family lang talaga yung ina-accommodate nila dito sa Balay Banahaw. So talaga yung buong uh, yung buong resort ay kami lang ang gumagamit ngayon. Ayan o. Wow.
Kuya Bak! Say hi. Hi to the vlog of Kuya Lito. I invaded his camera. Yan, this is Kuya Bob. This is Bob. Hi, Bob. How are you? Good. Okay, say hi. Hi to the viewers of Kuya Lito. The siblings, the beautiful siblings. Say hi.
Nagagalit na si
Hi.
Hi, vlogger!
Hi.
Thank you guys. See you. Maraming salamat sa Balay uh, Banahaw ng Lucban.